Magandang araw mga buddy, ngayon araw ay ipapaliwanag ko sa inyo kung ano ang head gasket shellac compound ay isang sealant na ginagamit sa mga makina, partikular sa mga head gasket, para maiwasan ang pagtagas at masiguro ang isang matibay na seal sa pagitan ng mga parte ng engine. Narito ang mga detalye tungkol dito. Katangian, ito ay hard setting, ibig sabihin, tumitigas ito pagkatapos gamitin. Gamit, ginagamit ito para sa pagsil ng iba't ibang uri ng gasket tulad ng felt, paper, rubber, at composition gaskets. Mainam din ito sa mga low temperature at low pressure applications. Resistensya, kaya nitong labanan ang diesel fuel at iba pang shop fluids. Temperatura, angkop gamitin sa temperatura mula minus sixty-five degrees Fahrenheit hanggang three hundred fifty degrees Fahrenheit, minus fifty-four degrees Celsius hanggang one hundred seventy-seven degrees Celsius. Aplikasyon, karaniwang ginagamit sa mga hose connections at threaded connections. Ipinapahid ito sa male thread o sa bawat surface ng gasket bago ikabit. May mga brand na kilala sa paggawa nito, tulad ng Permatex Indian Head Gasket Shellac Compound at Abro Head Gasket Shellac.